Ang Hebrew Old Testament ay may twenty-two or twenty-four books. Ang Christians, thirty-nine. Nagdagdag po ba tayo ng fifteen books sa Old Testament?
Uh-oh.
Ang simpleng sagot po, wala pong idinagdag ang Christians dyan. Parehong-pareho po ang nilalaman niyan. Ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit magkaiba ang numbering niyan at mamaya sasabihin ko rin po yung ilang strong arguments kung bakit yan ang mga books na dapat natin kilalanin na part ng Old Testament. By the way, hindi ko po tatalakayin dito ang Apocrypha o yung mga books na idinagdag ng mga Catholic sa kinikilala ng mga Hudyo na inspired. Sa ibang video po natin yun pwedeng pag-usapan. Yung thirty-nine Old Testament books po ay ang canon na kinikilala ng mga Protestante, Evangelicals, at iba pang wala sa Roman Catholicism or Eastern Orthodox Churches. Ito po ay naka-organize base sa subject matter. Yung first five books po ay tinatawag nating Pentateuch. Pag sinabi pong Penta, five po yan. Pentagon, five sides. Pentatonix, five po ang members nila. Ibig lang pong sabihin ng Pentateuch, five books. At tumutukoy po yan sa first five books ng Bible natin mula sa Genesis hanggang sa Deuteronomy. Susundan po yan ng historical books mula Joshua hanggang Esther. Labing dalawang books naman po yan. Tapos may tinatawag po tayong poetry books. Dahil nga po poetical ang pagkakasulat nila. So yan yung mula Job hanggang sa Song of Solomon. Five books po yan. And last, yung prophets. May tinatawag po tayong major prophets at saka merong minor prophets. Ngayon, hindi po sila major prophets dahil mas mahalaga yung sulat nila kaysa sa minor prophets. Kaya lang po natin sila tinawag na major prophets kasi mas mahaba po yung sulat nila kumpara dun sa mga minor prophets. So may four major prophets po tayo, si Isaiah, Jeremiah, Ezekiel at saka Daniel. And kay Jeremiah din po yung Lamentations. So five books po ang under sa major prophets. At yung natitirang twelve ay mga minor prophets po. So ang total po niyan, thirty-nine books. Ngayon, anong pinagkaiba po niyan sa Hebrew list ng Old Testament books? Sabi ko po kanina, ang content po ay parehas lang. Ang pinagkaiba po ay ang pagkaka-organize nito. Iba po yung pagkakasunod ng sa kanila at may mga libro din po sila na pinagsama-sama. Meron po tayong First and Second Samuel, pero iisa lang po yan sa kanila. At ganyan din po yung nangyari sa Kings at saka sa Chronicles. Tapos yung Ezra at saka Nehemiah, pinag-isa din po nila yan. And then yung twelve books ng minor prophets natin, nasa iisang book lang po nila yan na tinatawag nilang The twelve. So mula thirty-nine, twenty-four na lang po yan. And yung iba ang ginagawa po, sinasama yung Lamentations kay Jeremiah and yung Ruth nilalagay dun sa dulo ng Judges. Para bang uh, post-credit scene ng Marvel.
Kasi yun po yung pinaka nagdudugtong sa Judges at saka sa Samuel. So yan naman po ang dahilan kaya twenty-two ang bilang ng iba. Ngayon, tingnan naman po natin ang pagkakaayos. Kung yung sa atin po may four groups, yung Pentateuch, history books, poetry books, at saka major and minor prophets. Sa kanila naman po merong tatlong groups na tinatawag na Tanakh. Ang unang grupo po ay ang Torah. Yan po yung first five books mula Genesis hanggang Deuteronomy. Tinatawag din po nila yung Law of Moses o kaya the Law. Yung susunod naman po, tinatawag na Nevi'im. May walong books po dito. Ito po yung Joshua, Judges, Samuel, Kings, tapos may Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, at saka yung The twelve. Yung mga nasa historical books po natin ay nasa group na tinatawag nilang The Prophets. And yung isa sa major prophet natin na si Daniel, wala po dyan. Ipapaliwanag ko po sa inyo mamaya kung saan siya napunta, kung bakit. Yung last group naman, tinatawag po na Ketuvim. Ang pinakauna po dito ay ang Psalms. And then susundan po yan ng Proverbs, Job, Song of Songs, Ruth, Lamentations, Ecclesiastes, Esther, Daniel, tapos yung pinag-isang Ezra, Nehemiah, at yung pinakahuli po nila ay yung Chronicles. Tinatawag din po itong grupo na ito na The Writings. Nasa grupo po na ito si Daniel kasi mas nire-recognize nila siyang isang statesman kaysa sa isang propeta. No? Kagaya po nina Queen Esther tsaka si Governor Nehemiah, mga statesman din po yan. Nasa hulihan naman po ang Chronicles bilang paalala sa mga Hudyo tungkol dun sa covenant ng Diyos kay David na i-establish ng Diyos ang eternal kingdom ng anak ni David. Nasa huli naman natin ang Malachi kasi ito po yung huling prophecy na binigay ng Diyos bago siya magsalita ulit sa pamamagitan ni John the Baptist. So yan po yung pagkakaiba ng Bibles natin. Nasa pagkakaayos ng mga libro. Ngayon, bakit ito ang pinanghahawakan nating canon ng Old Testament? Una, sa Romans three verse two, ito po ang sinasabi. Totoong nakakahigit ang mga Hudyo sa maraming bagay. Una sa lahat, ipinagkatiwala sa kanila ang salita ng Diyos. Sa ibang salin po, they were entrusted with the oracles of God. Malinaw naman po yan, di ba? Sa kanila ipinagkatiwala ang salita ng Diyos. Kaya ang mga tapat na Hudyo, alam nila kung ano ang nasa Old Testament. Tapos biglang may mga mag-o-object tungkol dito. At sasabihin nila, bakit natin pagkakatiwalaan ang mga Hudyo? Yan ang pumatay kay Kristo, di ba? Tapos sasabihin din po nila, hindi nga sila nagkakaisa dyan sa canon na yan eh. Well, totoo naman po ito kasi nga yung mga Saduceo, yung Law of Moses lang po ang tinatanggap nila at yung ibang books hindi po nila yan nire-recognize na Word of God. Tapos karamihan na po sa kanila, hindi tinatanggap yung gospel books natin. Tungkol kay Kristo yon. So, susundan ba natin talaga itong mga Hudyo na ito? Susundan ba talaga natin ang canon nila? Well, balikan po natin yung Romans three two, yung binanggit ko po kaninang talat. At tingnan din po natin yung dalawang kasunod na verses.
Ang sabi po, "The Jews were entrusted with the oracles of God. What if some were unfaithful? Does their faithlessness nullify the faithfulness of God? By no means. Let God be true, though everyone were a liar." So meron po talagang mga Jews na hindi tapat. Mas kikilalanin po nila yung tradisyon nila o yung mga aklat na susuporta sa mga inimbento nilang dagdag na paliwanag. Pero alam niyo po, salamat sa Diyos, merong mga Hudyo na talagang tapat. At isa po dyan, of course, ay ang Panginoong Jesus. Inaffirm po ng Panginoong Jesus ang thirty-nine books na gamit natin sa dalawang paraan. Una po ay sa Luke eleven verse fifty to fifty-one. Ito po ang nakasulat. Kaya mananagot ang henerasyong ito sa pagkamatay ng mga propeta ng Diyos mula nang likhain ang mundo, mula kay Abel hanggang kay Zacarias, na pinatay sa pagitan ng altar at ng templo. Oo, tinitiyak ko sa inyo na parurusahan ang henerasyong ito dahil sa ginawa nila. Saan ko mababasa ang pagkamatay ni Abel? Sa Genesis. At yan po ang pinakaunang book, whether Hebrew canon man yan o yung, yung ginagamit natin o sinusundan natin. Eh itong si Zacarias na tinutukoy ng Panginoon. Mababasa po yan sa Second Chronicles twenty-four verse twenty-one. Ang sabi po doon, nagplano ang mga opisyal na patayin si Zacarias at sa utos ng hari, binato nila si Zacarias sa loob ng bakuran ng templo ng Panginoon at namatay ito. Ngayon, chronologically speaking po, si Uriah or Uriah na mababasa sa Jeremiah twenty-six ang huling napatay na propeta. Pero kung ang pagbabatayan po natin ay ang pagkakasunod-sunod ng mga aklat na kinikilala nilang kasulatan, ang umpisa po ay Genesis at ang huli ay Chronicles. Ang unang napatay po sa Genesis ay si Abel at ang huling propetang napatay naman sa Chronicles ay si Zacarias. Napakagandang affirmation po niya ng thirty-nine books na gamit natin. Ikalawa, sa Luke twenty-four verse forty-four, ito na po yung pinakamalapit na confirmation ng Panginoon dun sa three-group division na pinag-uusapan natin na the law, the prophets, and the writings, yung groupings ng Hebrew canon kanina. Ang sabi po, "Then he said to them, These are my words that I spoke to you while I was still with you, that everything written about me in the law of Moses and the prophets and the Psalms must be fulfilled." Eh baka sabihin niyo po, Psalms naman ang nakasulat, hindi writings. Tandaan po natin, itong mga aklat na ito ay existing na sa panahon ng Panginoong Jesus. At bilang Diyos, alam niya po kung ano ang salita niya. And ang Psalms ang pinakaunang book at pinakamahaba sa Ketuvim o the writings. Kaya wala pong problema kung ang Psalms ang magre-represent sa buong the writings. No, ngayon, kung may hindi pa rin po tatanggap dito sa mga ebidensyang ito, yung Luke twenty-four verse forty-four at saka yung Uh, Luke eleven verse fifty to fifty-one. May mga pagkakataong ang binabanggit lang po ng Panginoong Jesus ay the law and the prophets. Gaya po ng mababasa sa Matthew seven verse twelve. Sabi niya lang doon, the law and the prophets. No? Wala yung the writings. At sa grupong ito, hindi po problema na maisama sa the prophets yung mga nasa writings. Bakit po? Si David na maraming naisulat po sa Book of Psalms, yung pinakamalaking book sa Ketuvim or the writings, ay tinatawag pong propeta sa Acts two verse thirty. Tapos si Daniel, nandun din po siya sa Ketuvim. Siya po ay tinawag ding prophet sa Matthew twenty-four verse fifteen. Tapos si Job, nandun din po siya sa Ketuvim, pero binigay po siyang example na prophet sa James five verse ten. So base po dyan, posibleng makonsider na part ng the prophets itong mga nasa writings. Ngayon, kung hindi pa rin po kayo satisfied dyan, minsan ang lahat po ng books na yan ay tinatawag na law. Halimbawa po, yung First Corinthians fourteen verse twenty-one na quotation galing po sa Isaiah twenty-eight verse eleven, at ang Isaiah po ay nasa group ng the prophets, yung Nevi'im. Tinawag po siyang law. In the law, it is written. Pero galing po yan sa Isaiah at hindi sa Law of Moses. Tapos aware naman na po kayo na ang Psalms ay nasa grupo ng Ketuvim o the writings. Pero sa John ten verse thirty-four, makikita niyo po doon na tinawag ng Panginoong Jesus na law ang Psalms eighty-two. So Law of Moses, obviously yung first five books, yung Torah, yung mga nasa the prophets, tinawag ding law gaya ng pagturing kay Isaiah. And finally, yung Psalms na galing sa Ketuvim ay tinawag ding law ng Panginoong Jesus mismo. Kung hindi pa rin po kayo kumbinsido dyan, minsan ang mga books po na yan ay sinasabing galing sa mga propeta. Sabi po ng Panginoong Jesus sa Luke twenty-four verse twenty-five, sinabi sa kanila ni Jesus, mga mangmang kayo, ang hirap ninyong papaniwalain sa lahat ng sinabi ng mga propeta sa kasulatan. So dyan po, binanggit po ng Panginoong Jesus na propeta ang nagsabi tungkol sa kanya sa kasulatan, mga propeta. Naipakita ko na po sa inyo kung paanong ang ilang books sa The Writings ay sulat ng mga propeta or kino-consider na prophets yung sumulat. Obviously, yung grupo na nandun sa Nevi'im, na tinatawag na The Prophets, prophetic din po ang nature ng mga books na yon. And ang Law of Moses, tandaan po natin na si Moses ay kinikilalang isang dakilang propeta. At ang Panginoong Jesus po mismo ay katuparan ng pangako ng Diyos na magpapadala siya ng isang propeta, gaya ni Moises. So all groups po, mula sa The Law of Moses, sa, sa Ketuvim at saka sa Nevi'im, lahat po ng yan ay considered din na writings ng prophets. So obviously, dapat pagtiwalaan po natin ang Panginoong Jesus tungkol dito at hindi po natin dapat gamitin yung fact na may mga unfaithful Jews para hindi tayo mag-decide kung ano ba talaga ang Old Testament canon. No? Totoo naman po may, may mga unfaithful Jews, pero dahil ba doon walang nag-e-exist, hindi sure ang Panginoong Jesus kung alin doon ang mga salita niya? Hindi po porke yung ibang grupo eh ginamit din yung ibang books or hindi ginagamit yung ibang books, eh sasabihin na natin hindi Hindi tayo pwedeng maging sure kung may canon ba o wala. Whether kilalanin po natin ang mga libro or hindi natin sila kilalanin, inspired po sila, God-breathed po sila. Hindi po yung pagkilala natin sa mga libro na inspired ang magiging dahilan para maging inspired sila, no? Whether or not kilalanin natin sila, inspired po sila. So hindi po natin dapat isipin na walang sure na canon nung panahon ng Panginoong Jesus. Ang Panginoong Jesus, alam niya po kung alin ang salita niya, kung alin ang kikilalaning salita ng Diyos. Kasi sa kanya po yun eh. At sinulat po yun tungkol sa kanya. Kaya wag po nating hayaang lituhin tayo ng mga taong ang pinapahalagahan ay ang iglesia o paniniwala nila kesa sa salita ng Diyos. Ngayon, paano yung mga Hudyong ayaw tumanggap sa New Testament natin? Kinikilala nga nila yung mga yun pero ayaw nilang kilalanin yung Gospels, yung mga sulat ni Pablo. So, bakit nga natin sila pagkakatiwalaan? No? Again, babalik po ako dun sa argument na hindi porke merong mga hindi kumikilala or mga Hudyong hindi mapagkakatiwalaan, eh hindi na tayo maniniwala dun sa canon na yon. Gaya po ng Panginoong Jesus at gaya nung sinabi sa Romans three verse two, na sila ang pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos, ang mga Hudyo. So meron din pong mga mapagkakatiwalaang Hudyo pagdating sa New Testament scriptures. Isa na po dyan yung fact na lahat ng sumulat sa New Testament ay puro Hudyo. Mula po kay Matthew, mula sa Matthew hanggang sa Revelations. No? Tinawag po ni Pedro na scriptures ang mga sulat ni Pablo. Tinawag din po ni Pablo na scriptures ang sulat ni Lucas. So kapag sinabi po ng Bible na ang mga Hudyo ang pinagkatiwalaan ng oracles of God, paniwalaan po natin yon. Huwag po nating pagdudahan. Magduda po tayo kapag ang ginagawa na natin ay kino-question na natin yung limitasyon na ginawa nila pagdating sa kung ano ang mga aklat na sagrado dahil lang sa gusto nating idagdag yung mga sumusuporta sa turo o tradisyon ng relihiyon natin. Well, sana mga kapatid, naging malinaw po sa inyo ang lesson na ito at mas naging confident kayo sa nilalaman ng Old Testament Bibles natin. Pero sana basahin po natin sila.
Subscribe for more content.